Papasukan ng mga bisita.
Malapit.
Insik.
Oo, kabila, oo.
Oh, kabila. Ito. Ah? Ayan sila. Kuan sila, makaikot man sila pero Alright, sa magandang umaga po sa inyo lahat dyan mga kabro. At dito tayo naka-standby lang tatay. Ano pangalan mo, tay?
<laughs> Ha?
Ano pangalan mo?
Efren.
Efren, alang Efren.
Efren Gasita.
Ay. Kayo ang katiwalaan dito, yung
Akong katiwala dyan, ayun, caretaker.
kayo. Caretaker, siya ang caretaker. Pero dito sa resort to, kuan, parang di pa nila papasukan ng mga bisita.
Malapit na, malapit na.
Pero son, abangan na niyo. Pero maganda dito kasi ang mga kahoy, ano yung kanang may mga puno.
Malapit na. Mga puno.
Ito mga puno talisay oh. Pwede na lagyan ng upuan.
Inaantay pa namin yung ano, yung ginagawa yun, kung ano lang tawag doon, yung kubo na ano, yung inasimbol lang.
Oh. Kubo. Oh, asimbol, yung mga asimbol. Pero tay, kung magkuan ang may-ari tay, kung ano, kung may mga gusto sila nga ito mga kining mga kaning kahoy, pwede hatiin natin para gawin natin upuan.
Dalawa yun. Oo, sige, oo.
Kung gusto lang nga ikuan natin ng pang landscape sa kuan.
Para may mga ano dyan, no, upuan.
Oh, sabihin mo sa may-ari ako, pwede mo ko kontakin og oh.
Kontak na lang kita dyan, dito ka man lang.
Lahat ng mga malaki, mga kahoy nga mga malaki, pwede natin gawin kuan upuan di sa kuan sa talisay para may kuan. Pwede man tayo magkuan.
Paikot, ano, paikot.
Oh. Ayan ang mga kuan kung gusto nila nga kuan kay oh, yung mga kuan sa mga kahoy, oh, pine tree.
Yung mga ganyan, no? Putol-putol.
Yung pine tree lagyan ng mga kuan kini upuan. Maganda, maganda yan. <coughs> Ito mga kabro, malaki ang kuan dito, parang ito kalaki, parang pareha sa lote sa Insik.
Oo, kabila, oo.
Oh, kabila. Ito banda, iba 'yun.
Maliliit yun, eh.
Ay, iba to, oh, isa lang. Ito no. Itong bakod.
Palagi.
Yan bakod, may upuan oh. So dito nagtanggap sila mga bisita sa kuan kabila. Dito iba 'yon. Pero soon
Malapit na.
<laughs> malapit na. Abangan natin sa kuan nila, abangan.
<laughs>
Ay, <laughs> si tatay, siya ang katiwalaan dito. Grabe no. <laughs> Dito ko kung nakita niyo sa vlog ko nagkuha ko ng mga kuan, siko-siko na, oh, siko-siko yung kuan ano? Uruma, uruma.
Aroma.
Oh, dito ko nagkuha yung uruma. Ay, yung asawa ni yung anak niya si kuan.
Hindi.
Oh.
Hindi ko ano yan, hindi ano.
Oh.
Ano lang yan dyan, nakitira, nakitira.
Ah, nagkuan sila. Ang asawa niya ay kapitbayan namin sa Mindanao.
Oo nga, sabi niya, oh, bahay niya.
Oh. Ah, nagkuan lang dito. Ikaw may caretaker dito.
Oo.
Ah, yan siya din.
Siya nagtayo lang ng ano dyan.
Oh.
Diba?
Kasi wala pa man, di pa sila nagtanggap ng mga bisita. Oh.
Malapit na tayo sumandal.
Oh. Ganito pala. Ha? Ano? Malit?
Palengke, punta na raw sa palengke.
Ah, nagbili sa palengke. Ayan. Ayan si ma'am. Sana mag sila. Ma'am, good morning, ma'am. Naka-vlog tayo, ma'am. <laughs> Naka-vlog tayo. <laughs> Wala si ma'am. Hindi siya namalayan nga naka-vlog tayo. Makita ko dito. Alright. Yan mga ang laki ng ano, ang laki ng buya oh. <laughs> Ang laki ng buya. <laughs> Di namalayan ni mama. Malaki palang buya. Laki ng buya oh. Ayun. Pero ang buya, paano niya gagamitin nga muikot <laughs> ni? Oh, masa? Marami na? Nagawa? Ah, nagawa na po ulit ah. Yan. Ah. Ayan po, puntahan natin dito. Yung net, na tinawag nilang net, nandito. Ah, gawa na naman ulit. Bago na to. Hintayin lang stila.
Lalagyan na ng tela.
Oh, ayan oh, bago. Yung naalala niyo nga may pinuntahan ko dito nga net. Ah, ito may ang yung una may kuha na may tila. Ngayon lagyan ng tila. Grabe pagka oh. Dili basta-basta siya ano. Pilang ikot to ka tatlo?
Dalawa.
Ha?
Dalawa. Dalawang buhol.
Ah, dalawang buho. Grabe, oh, di.
Dalawang sarayan ah.
So di gyud siya ma kuan, di siya mag oh, di.
Ay, hindi na. Oo.
Ang sa puko ay sa lambat murag kaisa ra man kuan, kaisa ra man. Ah, may kaisa pero aw dalawa pero ang isa lock.
Dalawa din. Dalawa din. Oo.
Oh.
Ang isa nakala. Kaya naman, oh, parehas lang yan.
Ako mga bro, dili sa pagbiro.
Marunong ko magkuan og lambat, pero kuan lang, tamad lang ko sa <laughs> lambat kasi lalo na kung magmata ka ng mga 100. 100 ang mata. Ito yung matawag mata. Ambot anong pangalan to?
Ha?
Anong pangalan?
Mata. Oh, dito.
Mata, mata pa rin, oh.
Mata.
Ito, oh.
Sa scientific name, mes.
Ah?
Mes.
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 Oh.
Sa scientific name niya, sa talaga, mes ang tawag.
Oh. Mes. Ah, mes ang tawag, pero ang kuan sa mata, mata sa lambat.
Mes. Sa atin, ang tawag na, oh, mata.
Ito kasi dati pag masira ang lambat namin, magawa na lang mig pangtapal. So ang kuan oh, is isang ikot then isang lakri sa kuan. Pero ito grabe oh. Di gyud siya pag kahit pag ana mo, di siya mo galaw, no? Kaya matibay itong kuan nito. Sila ang magawa dito kung mag-order mo net, nasa description yung kuan nag-deal dito. Kasi sila dili pwede magbinta, sila ang nagawa dito, iba ang magbinta. Paano kung magbinta sila, wala nang mga <laughs> kuan yung suki nila. Diretso na lang dito. <laughs> So mas maganda kung magawa lang sila dahil iba ang mag kuan. Kay hirap ang mag kuan hirap ang maghanap ka ng mga customer. Ito. Ang suki niya, iba-ibang lugar ang kuan, may kuan siya kay ng Facebook. Online.
Online,
Oh, kahit sa malayo, Davao, Cagayan or kahit saan, basta makita sa mga tao, order na lang, ipadala na lang sa kuan
Fidel. Fidel Rojales.
si shout out ni Fidel Roales. Oh. Yun na. Dami mong mamanok dito ah. <laughs> Yan ang mga manok. Naglambat ba ka?
Oh, wow.
Ang katong sa kuan nag mga balila, maraming balila.
Ay, hindi man makakahuli ng balila yung lambat ko.
Aw pa.
Mga alimasag. Ito, mga nagkaalaw.
Ah, dili yung sa malalim, yung mga balila. Iba 'yon?
Hindi makakahuli ng balila yung lambat.
Ah, ganito.
Yan, ganyan na nakakahuli ng balila.
Ah, oh, ito.
Oo. Yan. Oo.
Ang sayo malaki.
Oo, malalaki. Yung
Ah, pang alima, iba yung laki sa kuan.
iba yung mga panglumahan, pangkuan.
Kanaw, oh, kanaw 'yun.
Oo.
Oh.
Madami nga, nagpapabili lang ako ng gasolina sa anak ko.
Ah.
Yung huli namin ngayon, binili ng bisita din eh. Saka sabi ko, alimasag.
Asa alimasag?
Tsaka isang bar.
Asa man ka mag alimasag dito lang?
Oo, din sa lambat na.
Yung mga alimango?
Oo.
Oh, mo ba? Kini pwede po ni alimango.
Pwede rin dyan, at kaya lang, bihira ka makahuli ng alimango sa ganyan lambat, hindi kagaya doon sa lambat na inilari.
Malaki.
Oo.
Ah, ito pag ganito Makuan sila, makaikot man sila pero
Matatanggal din.
matatanggal kasi kuan.
Maliliit yung mata niya, hindi kagaya doon.
Oh, maliit ang mata.
Bawat kilos noon, sabit ang mga daliri.
Ilang piraso huli mo kanina?
Dalawang alimasag, isang bakuko, isang talang-talang.
Ah.
Tapos may mga alimasag pang maliliit, yung mga malalaki.
Oh. Ah, ganun.
Binili ng bisita din eh. Sabi ko siya, bigay mo na lang 350. Ay,
Ganun pala. Malaki kaya, malaki ang kuan, malaki ah.
mamaya daw ulit, pag may mahuhuli, eh, bigay daw, pang-uwi daw naman nila.
Ah, naghulog ka.
Oo, kanina. Ha?
Ngayon, iwanan mo sa kuan.
Hindi, babalik pa lang kami. Baka makakadali kami ng lumahan. Madaming kanaw ng uhan.
Dahil maraming kuan, oh, no, mga kanaw.
Oh, yung mga kanaw ng dilis yan. Ayan, ay may mga mananayab yan sa manakan.
Ay, mga kanaw.
May nananayab yan malalaki sa ilalim. Kaya pagka maaarihan mo ng lambat, mahuhuli.
Ang grabe. Grabe, oh, laking kuan. Sana sa son may mga kuan na dito, yang kuan maganda dito kasi kuan lundong kuan, maraming kahoy. Presko dito.
Gagawa na ng kan.
Ha?
Payag na yung may-ari niya na gawa ng mga kubo-kubo din eh.
Ah, dito? Sino may-ari diyan? Oh, di taga rito.
Yung amo niyan.
Ah, amo niya. Ah.
Gagawin na rin resort na pa.
Bisag mga cottage-cottage lang, okay lang.
Ay hindi lang po pwede nga yung bahay na yon, kundi dito lang. Pero din sila padaan. Diyan din siya ang daan nila.
Ah, yung bahay.
Yung bahay, hindi pwedeng renta yon. Dito lang yung mga
Ah, yung bahay, siya may-ari dito.
oh.
Ah. Pero walang tao.
Ah, wala.
Ay, sa madaling salita, yung bahay nga malaki, makita yung mga bahay malaki, yan ang may-ari dito. Pero kung makita nila ang maganda ang kita dito, then tapos bakasyonan, pwede na gawin yung hotel, Kasi malaki ang kuan, malaki ang kita pag kuan, gaya-gaya ng ganito dito. Naghanap ng aircon, naghanap ng katulugan dito, may mga kubo dito. Pwede naman sila mag kuan sila kaning team building. Mga 40 katao, may kuan, walang kuan, may bakasyonan lang sa mga may-ari. Magpunta sila dito, may kuan. Pero kung sa pag maganda ng kita ay doon para magawa yung kuan. Ah, son, abangan niyo. Nagkuan na lang pagdating sa panahon na kuan magawa ng kubo dito. Ganda dito, kuan ba, landong ba ng presko kahit init.
Mga isang linggo na lang, siguro isang linggo.
Ha?
Kakaroon na ng ano, yung mga simbol na ano.
Ah, isang linggo.
Oo.
Ayun. Pwede na to.
Kalahati dito na yun eh.
Pwede ta magtrabaho dito pag <laughs> maggawa ng upuan. <laughs> Oo. Yung mga malaking kuan pwede na to hatiin para gawin upuan.
Kuha.
Oo. Kaya yan ang kuan lang, karang marami na mga kahoy dito nga kuan.
Kasi dito, oh, ang laki ng kuan.
Malaki yung space.
Malaki ng space. Dayon may mga pine tree.
Yun ang hinahanap ng mga ano, yung pag ano maramihan.
Oh. Oh.
Malaking space.
May pine tree gaya dito oh. Og lagyan tog upuan, dayon dito lagyan og lamisa. Ah, wala na.
So,
Wala <laughs> nang oh. So, yan ang
kumita yan, malaki ano yan.
kita. Oh.
Baka mag-ano yung may-ari niya, pabuksan na yung ano niya.
Ayan si baka may mga kuan pa. Alright sa mga kabro at <laughs> vlog tani.
Kita mo, para pag mo.
<laughs> Ayan oh. Oh, di ba? Ang laki. Ito ang bakod nila, bakod. Ang laki oh.
Yan.
Araw-araw siya kasi ang pine tree, pag mamatay ang dahon, ito ang kuan. Pero pag matuyo na ang kuan, ganito ganito siya. Oh, makuan sa para lang siyang kuan. Oh. Iba yung pine tree, iba yung dahon. Ang pine tree para siyang kuan kanang pine tree para siyang ano yung palapa ng niyog. Pagka magputol-putol. Oh, diyan, dito ko nagkuha mga kuan kanang dito ko nagkuha ng yan siko-siko. Ganda dito oh, yun. Yung mga abutan yung project ko. Ganda. Soon, maganda to pag mauabot ng magdating na panahon, yung may-ari. Kapunta na natin.
Yung umpisa pa lang yan, pag umpisa na.
Oh, walang tao. Tao po!
<laughs>
<laughs> Magkagulat. Yan ako nakapasok. Oh.
May multo dyan, may multo. <laughs>
<laughs> Ganda ng mga bato dito.
Yan, may
Mahima oh, yung ginagamit nila mahima mga kabro. Yan ang ginagamit kong pang landscape. Mahima. Buong bahay, buong bahay. Ang bihira.
meron pala pa ito eh.
Uy, dako. <laughs> Alright. Ito na lang. Iskoy. Diyan may luti po diyan. Diyan may luti si yung anak ko diyan. Oh. Alright. Ayan, nasa si tatay oh, yun. Ang laki ng bahay dito. Ito oh. Ito, tay, pwede natin sabihin mo, pwede natin ito, bubong lang kulang dito oh.
Oo nga.
Oh, waiting area. Ito ang waiting area. So salamat tatay, kuan, yung may-ari. Oh. Pwede na kuan lang kanang kuan na. Alright. Ayan, kausap kami sa yun, caretaker dito. Yan. Ang ganda ng bahay, no? Yun, dito oh, kalma ang tubig, maraming naligo. Ayan oh. Dito banda, maraming naligo. Mayroong mga nagbangka doon, oh. Daming mga bangka doon sa unahan. Ayan.
Dito kalma. Ayan. Grabe. Ayan. So mamaya punta na tayo dun sa kuwan kasi gusto paandarin yung bangka. Alright, sige. Oh, ano. Alright. Ah, kanina tayo, wala, hindi pa tayo <laughs> nakarating sa kabila. So nagkausap tayo ni si ano, eh paputo yung pine tree. Ayan. Ah, dito tayo. <laughs> Wow. Ayan. Ano panguha? Mga ipis. Yung mga ipis, kain ng <laughs> Uy, marami? Ah? Ah, dito.
Pangulam na. <laughs> Oh, di lang ho.
Ano sa ilog? <laughs> Ayan. Hindi, magkuha ko sa gasolina sa mangka. <laughs> Ayan. Ah, nanguha ng kuwan, ipis. Aba. Ano ginawa mo, Doy? Ipis? Ipis? Ano ba yan? Ah, mga shell? Mayroon na nga nakuha. Ah, ganun. Ay, kuan. Ito pala, oh. Ano siya? Halaan? Halaan yan? Ah, parang halaan. Pero iba yung halaan yun na totoo. Ah, iba yung kuan, halaan. Halaan, oh. Pero ito masarap sa sabaw to. No, yan oh, bata, oh. Oh, ay, siya, sayang. Ay, yan, kuha na, oh. Ay, oops. <laughs> Pero, na, maliit. Ayan. Ah, parang walang bisita. <laughs> Ano ngayon, walang bisita? Alright. Alright. Ayan. <laughs> Ayan, oo. Okay. Ayan, mga kabro, dito na tayo sa Matrix. Ayan. Shout out sa dalawang bisita ni Andy. Nandito daw. Ngayon ang kuan namin pandar yung pinandar ko yung kuan bangka, yung dati pinandar ko, biglang namatay. Kaso lang naigasolina siya. Wala kaning di makaabot sa iyang nozzle. So nangyari, kailangan siya punuin na yung gasolina. Yan, kuan ko si Ban.
Shout out, sana maganda yung buhay mo sa kuan kanang trabahoan mo ande. <laughs> Yung ating kuan ano. Okay. Wa pa. Pag malagyan ng makina, takbo na takbo yan. Ayan. So dapat ibabad ko sa uy. Yung tubig ko.
Hmm? Tubig.
Kasi maulan.
Binubuksan ko yung ano dyan eh. Yung ay, mambon pala yun kahapon pala.
Ha?
Mambon pala yun kahapon.
Oh.
Hindi ko na tingnan pala yung bangka kahapon.
Ayan. So lagyan natin ng kailangan ang kuan, pupuno-punuin natin yung gasolina para kasi mahaba ang kuan niya, kanang mahaba ang tubo niya sa tangke, kaya kahit may gasolina, pero maganda yung kuan, maganda ang ganyan kasi ang mga alikabok sa ilalim dili siya mapasok sa karburador. Ba, puno mo puno. Ubos mo isang galon oh. Ah. Ang laki ng laman oh.
Malaki yung tangke. Gusto isang galon.
Ano? Ubos. Laki. Laki. Ubos. Ayan oh. Ah, wala pa, kulang pa. Na. Kulang pa oh.
Malaki yung laman.
Dapat punuin.
Pew! Oh! Meron!
Bakit? May tagay? May tagay?
Sino yun?
Sitaw. Ah!
May tagay? Oh, may ako may tagay. <laughs> Ah, may guess? Apa? May guess na naman. Asa mo dili sa iyong tawag?
Ah.
Dili sa iyong tawag?
Di, doon ko pinacharge kanina kasi doon nag-andar yung ano eh.
Ayan. Teka, sabi ko na.
Ano ko muna.
Muna. Alright. Alright. Oh, ayan. So, andar na siya. Kailangan siya pandarin. Ayan. Kaya siya pandarin yung mga ano. Grabe, wala na. May problema sa ano. Alright, nagkapandar na tayo at oy, oy. <laughs> Ayan. Alright. Update na lang tayo mamaya. Alright, nakapaandar na tayo sa bangka natin. Ayun, punta tayo dito sa dagat. Ano kakalma yung dagat ngayon. So, salamat sa Panginoon na wala tayong walang kuan ngayon, walang bagyo, di malakas ang hangin. So ngayon, dito may mga bisita na naman silang ano, shout out ni Andy kung anong nangyari lang Andy sa kuan, sa trabaho nila. Ah, may bisita pala oh. Yan, nagpunta punta na. So, yan. Oh, kalmang kalma. So, magaling. Shout out sa mga bisita ngayon. Kasi kalma kalma ang tubig. Oh, kitang-kita mo yung tubig. Ganda. Ganda. So, yun ang maganda sa mga bisita. Walang problema sa dagat. Kalmado, parang ilog. Oh, yun oh. Galing. Dito mabaw, dito mabaw. Mabaw dito banda. Yan. Galing. Kalma kalma. So ang ilog kahit kuan siya, may daanan sa bangka. May daanan sa bangka, yan oh. Oh, di ba? Oh, dito. Ah, may bisita pala silang kuan. Oh, yun. So mag-ikot-ikot lang tayo muna dito <laughs> kasi nandito na tayo sa resort. Yan. Pag dito tayo resort, walang lungkot natin sa resort dito. Kasi nandito ang ating mga sakayan sa pangdagat. Sakayan pandagat. Ayan. Ah, kagabi din sila yung <laughs> kagabi pala. May ano, may Alfonso pa. Alfonso pa binanatan. Ba, galing ah. Oh, yun. Okay, ba. Sira na ko ano. Dapat to alaga alaga. <laughs> Dito ang nagsahod sa kanila. Grabe kainit ngayon. Aw. Oh no. Ayan. Subukan natin yung battery. Yan ang kinuha ng battery. So may ikaw pa siya, may laman pa siya. Ito. Ito. Subukan natin. Alright. Go, let's.
Country road.
Ay, yeah.